Akala ko simpleng kaklase lang siya, pero sa isang gabi ng pagkakatuklas, nalaman ko may kaibigan pala siyang hindi tao. Sino nga ba ang mahiwagang kasama niya? At paano ako nadamay sa kanilang madilim na lihim? Alamin ang nakakakilabot na kwento hanggang dulo. Mahiwagang kaklase kong may kaibigang aswang, kwentong aswang, true story. Noong nasa ikatlong taon ako sa high school, may bagong estudyante na lumipat sa aming class. Tahimik siya, mahiyain, ngunit palaging may kakaibang ngiti na parang may tinatago. Ang pangalan niya ay Lira. Madaling araw pa lang, pumapasok na siya sa eskwela, laging mag-isa, at bihira naming makita siyang kasabay sa uwian. Minsan, napansin ko ang kaniyang mga mata. Matalim. Malamlam. Parang laging gising buong magdamag. Habang nagka-class, napapansin kong may mga bulong siyang sinasabi, tila nakikipag-usap kahit walang kausap. Isang gabi, pagkatapos ng remedial class, ako ang huling lumabas ng silid. Madilim ang pasilyo at ang mga ilaw na fluorescent ay mahina na, kumikislap-kislap. Narinig ko ang boses ni Lira mula sa isang sulok. Hindi iyon ordinaryong bulong. Malalim. Parang dalawang tao ang nag-usap. Lumapit ako ng dahan-dahan. Ang hangin sa paligid ay biglang lumamig. Naramdaman ko ang pagdikit ng malamig na pawis sa aking batok. Sa likod ng pintuan ng Stens Laboratory, nakita ko siya. Nakaupo siya sa sahig, nakatalikod, ngunit may aninong nakatayo sa harap niya. Hindi tao ang hugis. Mahaba ang mga daliri. Matalim ang mga kuko. At ang mga mata nito ay nagliliwanag sa dilim na parang apoy. Narinig ko ang tinig na iyon. "Handa ka na ba?" Si Lira ay ngumiti ng marahan, saka dahan-dahang tumingin sa akin. Ang kaniyang mga mata ay nagbago. Naging pula. At doon ko lang napagtanto na hindi siya nag-isa. Parang biglang sumikip ang buong silid. Ang bawat tunog ng aking paghinga ay umalingawngaw sa loob ng hallway. Gusto kong umatras, ngunit nanigas ang aking mga paa. Nakatingin pa rin sa akin si Lira, at ang ngiti niya ay lumapad. Hindi iyon ngiting kaibigan. Ngiting may lihim. Ngiting may panganib. "Alam ko na nandiyan ka," mahina niyang wika, ngunit malinaw kong narinig. Naglakad ang anino papalapit. Ang bawat hakbang ay parang pagkiskis ng kuko sa sementadong sahig. Pakiramdam ko ay nabibingi ako sa tibok ng sariling puso. Gusto kong sumigaw, ngunit walang lumabas na tinig mula sa aking bibig. Unti-unting lumapit ang aninong iyon at habang lumalapit, mas malinaw kong nakita ang anyo nito. Mapayat, halos butot balat. Ang balat ay kulay abo at ang mukha ay mahaba, walang labi, ngunit may matatalas na pangil na nakalabas. Dahan-dahan itong yumuko at ang malamig nitong hininga ay tumama sa aking pisngi. Amoy bulok na karne. Halos masuka ako, ngunit pinilit kong manatiling tahimik. Naramdaman kong kumapit si Lira sa braso ng nilalang. "Kaibigan ko siya," bulong niya. Parang ipinakikilala niya ako, ngunit hindi ko alam kung sa mabuti o masamang dahilan. Ang nilalang ay tumingin sa akin ng diretso at sa unang pagkakataon, nakita ko ang kumikislap na dilaw na mga mata nito.
Nagpakawala ito ng tunog, mababa, parang halakhak ngunit nagmumula sa kailaliman ng tiyan. Sumayaw ang mga ilaw sa pasilyo, sabay patay lahat ng fluorescent. Nababalot kami ng dilim. Tanging ang mga mata lamang ng aswang ang nakikita ko. At ang mahigpit na hawak ni Lira sa aking kamay. "Sumama ka sa amin," mahina niyang bulong, at naramdaman kong unti-unting nawawala ang aking lakas. Ang aking mga tuhod ay nanghina at halos bumagsak ako sa sahig. Ang paligid ay umikot. Para bang hinihigop ako ng malamig na hangin na nagmumula sa kanilang dalawa. Sa kabila ng lahat, pinilit kong idilat ang aking mga mata. At ang huling bagay na nakita ko bago tuluyang mangitim ang aking paningin ay ang ngiti ni Lira na puno ng dugo sa kaniyang labi. At ang dugong iyon ay hindi lamang sa kaniyang labi. Nakita kong dumadaloy ito mula sa kanyang mga ngipin, na tila ba may kinain siya bago pa man ako dumating. Nang unti-unti kong maramdaman ang pagkawala ng aking malay, biglang nagbalik ang mahihinang ingay sa paligid. Mga yabag. Mga kaluskos sa kisame. Parang may mabibigat na pakpak na dumadampa sa mga yero ng lumang gusali. Sa pagitan ng dilim, narinig ko ang tinig ng nilalang. Mababa. Garalgal. Hindi pa siya handa. Sumagot si Lira at ang boses niya ay hindi na katulad ng dati. Mas matalim. Mas mabagsik. Handa na siya, ako ang pipilit. Narinig kong dumagundong ang buong silid na para bang may malakas na hangin na bumalot sa loob. Ang mga papel sa mesa ay lumipad. Ang mga kurtina ng laboratory ay pumalag, parang hinahatak ng hangin mula sa dilim. Ramdam ko ang pagdikit ng malamig na kamay ni Lira sa aking noo. Nanginginig ako, ngunit hindi ako makagalaw. Bakit ako? Tanong ang isip ko, ngunit hindi ko iyon maibulalas. Ang tanging narinig kong sagot mula sa kanya ay isang bulong na tumagos sa aking tenga. Dahil ikaw ang napili. Parang pinagsama ang lahat ng takot na kaya kong maramdaman. Mula sa sahig, tumagos ang amoy ng dugo, mabaho at malagkit. Naramdaman kong may gumagapang sa aking mga binti. Malamig. Madulas. At nang ibaba ko ang aking paningin, nakita kong mga kamay iyon. Mga kamay na parang gawa sa usok, ngunit may bigat. Hinahatak nila ako pababa, palapit sa sahig na tila unti-unting bumubukas. Parang nagiging butas. Parang madilim na pintuan papunta sa kailaliman. Si Lira ay nakaluhod, nakatingin sa akin, at ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pula. Kapag bumaba ka roon, wika niya, wala nang balikan. Naramdaman ko ang pagkabanat ng aking katawan, ang bigat ng mga kamay na humihila sa akin pababa. Gusto kong sumigaw, pero walang boses na lumalabas. Gusto kong lumaban, pero walang lakas na natitira. At sa huling saglit bago ako tuluyang mahatak, nakita ko ang nilalang na nakatayo sa likod niya. Mas malinaw na ngayon. Mas nakakatakot. Ang mga pakpak nitong itim ay nakabukaka, at sa bawat paggalaw, nagkakaroon ng mga aninong gumagapang sa dingding. At doon ko napagtanto na ang kaibigan ni Lira ay hindi basta aswang. Isa itong nilalang na mas matanda pa sa lahat ng kinatatakutan namin. At ako ang susunod nilang isasama.
Hindi ko na alam kung saan ako dadalhin. Habang patuloy akong hinihila ng mga kamay mula sa dilim, naramdaman kong unti-unti nang nawawala ang init sa aking katawan. Ang sahig sa ilalim ko ay parang naging malambot na putik. Bumibigay ito sa bigat ko, ngunit hindi ako tuluyang lumulubog. Para akong nakabitin sa pagitan ng dalawang mundo. Sa ibabaw, naroon si Lira na nakatitig pa rin sa akin, ang ngiti niya ay lalong lumalapad. Sa ibaba, walang makita kundi kadiliman na parang walang hanggan. Naramdaman ko ang pagdampi na hininga ng nilalang sa aking batok. Malamig, mabigat, at puno ng banta. "Pumili ka," bulong nito. "Kasama siya o mawala ka mag-isa." Parang umikot ang aking isip. Hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. Ang mga mata ni Lira ay kumikislap, tila ba siya mismo ang humihikayat sa akin na bumigay. "Halika na," sabi niya, sabay abot ng kaniyang kamay pababa sa akin. Ngunit nang makita ko ang kaniyang kamay, hindi na iyon kamay ng tao. Mahahaba ang mga kuko. Maitim ang balat. At bawat galaw ay may iwan na makapal na usok na kulay abo. Hindi ko na alam kung siya pa ang kaklase kong nakilala o isa ng bahagi ng nilalang na kasama niya. Muli kong sinubukan sumigaw. Ngunit ang lumabas ay isang ungol lamang, mahina at walang lakas. Ang mga kamay mula sa sahig ay mas lalo pang humigpit, halos pumutok ang aking balat sa pagkakahila. Parang may mga kuko silang nakabaon sa aking laman, ngunit wala akong makitang sugat. Pakiramdam ko ay hindi lamang katawan ko ang hinihila nila. Parang pati kaluluwa ko ay sinusunggaban. Biglang nagdilim ang buong paligid. Wala na akong makita kahit si Lira. Wala na ring tunog. Tanging tibok na lamang ng puso ko na mabilis, malakas, at masakit. Hanggang sa unti-unti itong bumagal. At sa bawat paghina ng tibok, mas nararamdaman kong lumalayo ako sa katawan ko. Biglang bumukas ang dilim. Nasa gitna ako ng isang parang kagubatan. Mataas ang mga puno. Baluktot ang kanilang mga sanga. At sa bawat gilid, may mga pares na mata na nakatingin sa akin. Hindi sila kumikilos. Ngunit ramdam ko ang kanilang presensya. Ramdam ko ang kanilang paghinga. Mula sa likod ko, may boses na muling nagsalita. "Dito ka na. Bahagi ka na ng amin." At sa paglingon ko, si Lira ang nakatayo roon. Ngunit hindi na siya ang kaklase kong kilala ko. Ang mukha niya ay nabiyak sa dalawang anyo, kalahati tao, kalahati halimaw. At sa kanyang likuran, nakahilera ang daan-daang nilalang, lahat ay may parehong pulang mata, nakangisi, at sabik na sabik sa akin. Nang makita ko ang kanilang mga ngiti, para bang sinabuyan ng yelo ang aking buong katawan. Ang bawat pulang matang nakatuon sa akin ay parang mga apoy na tumatagos sa aking balat. Hindi sila gumagalaw, ngunit ang bigat ng kanilang titig ay parang daan-daang kamay na sabay-sabay humahawak sa aking dibdib. Si Lira ay lumapit ng marahan, bawat hakbang niya ay kumakaluskos sa tuyong damo na para bang mga buto ang nadudurog. Ngumiti siya, ngunit hindi iyon ngiti ng pagkakaibigan. Ngiti iyon ng isang mandaragit na nakahanap ng kanyang biktima.
"Dito ka na maninirahan," bulong niya. Ang boses niya ay umugong, tila nagmumula sa lupa at sabay sumisingaw sa hangin. "Hindi ka na makakabalik sa dati mong mundo." Naramdaman ko may malamig na hangin na pumulupot sa aking leeg. Parang isang lubid na hindi ko nakikita. Mas lalo itong humigpit sa bawat segundo, hanggang halos mawalan ako ng hininga. Hinila ako ni Lira palapit sa kaniya. Sa kaniyang mukha, kita ko ang paghalo ng dalawang anyo, isang inosenteng kaklase at isang mabangis na nilalang. Mula sa kaniyang bibig ay sumirit ang maitim na likido, malapot at mabaho, dumaloy iyon sa kaniyang baba pababa sa kaniyang damit. Halos masuka ako sa amoy. Ngunit hindi iyon ang pinakamalalang nakita ko. Sa likuran niya, ang daan-daang nilalang ay sabay-sabay na gumalaw. Mabagal. Sabay-sabay. Parang isang katawan na may isang isipan. Ang kanilang mga ngiti ay nag-iba. Ngayon, bukas na ang kanilang mga bibig at sa loob, walang dila o ngipin, kundi mga mata. Daang-daang matang nakatitig din sa akin mula sa loob ng kanilang bunganga. Ang mga matang iyon ay kumikislap, lumalapit, at tila kumakain ng liwanag sa paligid. Muli kong narinig ang boses ng nilalang na una kong nakita sa silid. "Wala kang pagpipilian." Mula sa mga aninong nakabalot sa kagubatan, nagsimulang sumulpot ang mas malalaki pang mga anyo. Matataas na parang puno. Manipis ang katawan, ngunit mahaba ang mga braso at mga kuko. Ang kanilang balat ay nangingitim na parang sinunog, at sa bawat galaw ay may nalalaglag na abo mula sa kanilang laman. Naglakad sila palapit. Sa bawat hakbang, yuyuko ang lupa at magbibitak ang sahig ng kagubatan. Hinila ni Lira ang aking kamay at inilapit ito sa kanyang dibdib. Ramdam ko ang tibok ng kanyang puso. Ngunit kakaiba, hindi ito tumutunog na parang normal na puso. Tumatama ito sa ritmo ng mga yabag ng mga nilalang. Parang siya ang pinagmumulan ng lahat ng buhay sa paligid. Tumingin siya diretso sa aking mga mata. "At kapag tinanggap mo ako," bulong niya, "magiging katulad ka rin namin." Naramdaman kong muling humigpit ang pagkakahawak ng mga kamay mula sa dilim. Gayon, hindi lamang sa aking mga paa, kundi pati sa aking dibdib, liig, at ulo. Dahan-dahan nila akong hinihila palapit kay Lira, palapit sa mga halimaw, palapit sa isang mundong hindi na akin. At habang nilalamon ako ng kadiliman, narinig ko ang huling salita mula sa boses ng nilalang. "Ang tao ay pagkain. Ang pinili ay kapatid." At sa sandaling iyon, biglang sumabog ang paligid ng nakakabinging halakrak, sabay-sabay, mula sa lahat ng nilalang na nakapalibot sa akin. Ang halakrak na iyon ay dumagundong sa buong kagubatan, parang libo-libong kulog na sabay-sabay bumagsak mula sa langit. Ang lupa ay umuga, at ang mga puno na baluktot ang mga sanga ay tila yumuyuko sa bawat alon ng tunog. Nanginginig ang tuhod ko, ngunit hindi ako makatakbo. Nakatali pa rin ako sa mga malamig na kamay ng dilim, at ramdam ko ang kanilang matalim na kuko na nakabaon sa aking laman, parang ayaw na akong pakawalan. Si Lira ay nakatayo sa aking harapan, nakangiti pa rin, at ang kaniyang mukha ay unti-unting nababago. Hindi na ito mukha ng isang tao. Ang balat niya ay kumikiskis na parang tuyong dahon, unti-unting nagbibitak at lumalabas ang maitim na dugo mula sa ilalim.
Ang kaniyang mga mata ay lalong namula at sa bawat kisap, mas kumikintab ang liwanag nito. "Wala ka nang babalikan," wika niya, habang ang kaniyang tinig ay nagiging dalawa, isa ay sa anyong tao, at isa ay sa anyong halimaw. Biglang bumuka ang lupa sa aking paanan. Isang malalim na bangin na naglalagablab sa ilalim, ngunit hindi ito apoy na kulay pula. Ito ay apoy na kulay itim, parang usok na may mga matang lumalabas-labas mula sa bawat alon na init. Mula roon, umakyat ang mga sigaw. Sigaw ng mga taong hindi ko makita, ngunit ramdam ko ang kanilang paghihirap. Sigaw na parang mga nawalan ng katawan, mga kaluluwang nakulong sa isang mundong walang hanggan. Naramdaman kong mas lalo pa akong hinihila pababa. Ang mga kamay na nakabaon sa aking binti ay dumami. 2, 4, 10, hanggang sa parang daan-daan na ang humahatak sa akin. Bawat isa ay malamig, madulas, at mabigat, at sa bawat paghatak nila ay parang may bahagi ng kaluluwa ko ang napupunit. Si Lira ay nakaluhod ngayon sa tabi ng bangin. Nakatitig siya sa akin, at may luha na tumutulo sa kaniyang mga mata. Ngunit ang luha ay hindi tubig. Dugo ang dumadaloy sa kaniyang pisngi. "Pasensya ka na," mahina niyang sabi, ngunit bakas ang awa at kasabay nito ang galak. Hindi ko na kayang tumanggi, matagal na akong kanila. Biglang sumulpot ang nilalang na una kong nakita sa silid, ngayon ay mas malaki, mas malinaw, at mas nakakatakot. Ang mga pakpak nitong kulay abo ay bumuka, at sa bawat galaw ay nagkakalat ng abo at kaluskos ng buto. Ang mga mata nito ay hindi na lamang dilaw, gayon ay parang butas na apoy, umikot na parang maliliit na bagyo sa loob ng bungo nito. Tinuro niya ako gamit ang kaniyang mahabang daliri. "At siya," wika nito, "ang susunod na magiging sa atin." Sabay-sabay na gumalaw ang lahat ng nilalang sa paligid. Ang kanilang mga bibig na puno ng mga matang kumikislap ay bumuka at sabay-sabay nilang inawit ang isang himig. Isang mababang awit na parang orasyon, na sa bawat segundo ay mas nagpapabigat sa aking katawan. Ang aking paningin ay kumikislap, palipat-lipat sa dilim at sa mundong iniwan ko. Nakikita ko ang aming silid-aralan. Nakikita ko ang mga kaklase ko na masayang nag-usap. Ngunit sa isang iglap, nagiging abo silang lahat, nilalamon ng mga mata mula sa dilim. Naramdaman kong nawawala na ang huli kong lakas. Ang aking mga daliri ay nanginginig. Ang aking dibdib ay halos sumabog sa bilis ng tibok ng puso. At bago ako tuluyang bumigay, muling yumuko si Lira at bumulong sa aking tenga. "Kapag bumigay ka, hindi ka na estudyante. Isa ka na sa amin." At sa sandaling iyon, naramdaman kong ang mga kamay ng kadiliman ay umakyat na sa aking dibdib at ang malamig nilang mga daliri ay sabay-sabay na kumapit sa aking puso. Nararamdaman ko ang mahigpit na pagkakahawak ng malamig na mga daliri sa aking puso. Parang hinihila nila ang mismong buhay mula sa loob ko.
Ang paligid ay umikot, ang mga tinig ng nilalang ay lalong lumalakas, at ang mga mata ni Lira ay kumikislap ng kakaibang galak at lungkot. Ngunit sa huling iglap bago ako tuluyang sumuko, pumikit ako ng mariin. Inalala ko ang boses ng aking ina na palaging nagdarasal bago matulog. Inalala ko ang liwanag ng araw na sumisilip tuwing umaga. At ang init ng mga tawa ng aking mga kaklase, ang simpleng saya ng pagiging tao. Isang init ang biglang bumalot sa akin. Mula sa dibdib ko, kumalat ito sa aking buong katawan, parang apoy na hindi nakakasunog, kundi nagpapalakas. Nabigla ang mga kamay ng dilim, isa-isa silang kumalas, parang nasusunog sa liwanag na hindi nila matanggap. Ang mga nilalang na nakapalibot ay nagsigawan, umatras, at naglaho sa usok. Ang kagubatan ay yumanig, ang mga puno ay nagbitak, at ang itim na apoy sa bangin ay napalitan ng puting liwanag. Si Lira ay napaatras, hawak ang kaniyang mukha, habang ang luha niyang dugo ay tuluyang umagos. "Hindi, hindi ka pwedeng makawala," sigaw niya, ang kaniyang tinig ay naghalo ng galit at desperasyon. Ngunit ang liwanag ay lalo pang lumakas, tinulak ako paitaas, palayo sa kadiliman, palayo sa kanilang mundo. Huling tingin ko kay Lira, nakaluhod siya, nakataas ang kamay na parang humihingi ng tulong. Ngunit unti-unti siyang natabunan ng usok at naglaho. Pagdilat ng aking mga mata, nasa loob na ako ng aming silid-aralan. Maliwanag. Tahimik. Walang halimaw. Walang kagubatan. Ako lang, nakahandusay sa sahig, hingal na hingal, at nanginginig ang mga kamay. Ngunit ang malamig na haplos na iniwan ng dilim ay naroon pa rin. At mula sa malayo, parang may narinig akong bulong. Isang tinig na pamilyar. "Hindi pa tapos, babalik ako." At doon ko napagtanto, hindi iyon isang panaginip, isang babala iyon. At ang kwento ko ay nagsisimula pa lamang.